Umpisahan na natin kumain. Paano tayo tataba? Ay, papayat. Paano tayo papayat nito? Kain tayo ng kain. Manok na naman, lilipad na ako. Kahapon manok ang pagkain ko. Anong masasabi mo, madam?
Masarap. Lasang gatas.
Hi mga sis! Happy na naman si Inday. Sunday ngayon, tapos may work ako, 'di ba? Pinauwi ako ng maaga kasi wala kami masyadong customer. So, pinauwi ako ng maaga. Instead na ang uwi ko is 4:30 PM. Anong oras pa lang? Alas 3 pa lang. So, maaga tayo ng 1.5 hour. Kaya niyaya ko si tita na maghalo-halo kasi bukas ay first day niya sa full-time job niya. So, hindi na natin siya makakasama tuwing day off. Kaya, niyaya ko na lang siya ulit ngayon para maghalo-halo kami kasi bored ako. Happy ang person. Hola? Nakasakay na tayo ng bus, mga sis. I-meet na lang natin si tita dun sa kakainan namin ng halo-halo. Kakain kami ng halo-halo dun sa Hola Amigo. Try namin ang halo-halo dun kasi na-try na namin sa ibang resto, sa Kapamilya, sa Manila Bar. So, try naman natin sa Hola Amigo kasi hindi pa natin natatry yun. Ang may-ari nga pala nun is Pilipino din na mga vlogger din. So, mamaya, ipapakita ko sa inyo. Mga sis, nakababa na tayo ng tren. Sumakay ako ng bus at saka tren. Ayan. Imi-meet up natin si tita. Ewan ko lang kung pupunta si Ate Lori kasi niyaya ko sila ni Jennifer. Maingay ba? Hindi nyo marinig. Niyaya ko sila ni Jennifer. Yun nga lang, nagluluto daw si... Wait lang, maingay. Niyaya ko si Jennifer at saka si Ate Lori, pero si Jennifer hindi pwede kasi mag-church kasi Sunday ngayon. Tapos si Ate Lori nagluluto daw. Pero nung nagsabi ako na maghahalo-halo, ano, sige daw, malapit na daw siyang matapos magluto. Tignan natin kung pupunta siya. Malapit lang naman eh. Walking distance lang. Mainit kasi ngayon kaya masarap maghalo-halo. Ayan na si tita, hindi ko na siya makakasama tuwing day off ko kasi mag-uumpisa na siya sa trabaho niya. Congrats nyo naman siya, oh. Congrats po. <laughs> Mag-window shopping muna kami dito, mga sis, kasi hinihintay pa namin si Ate Lori. Tinatapos niya pa yung niluluto niya. So, tingin-tingin muna kami dito. Ang cute niyan.
Ikaw ah.
Pang party. Madami akong dress dun. Madami akong dress dun, ta. Ito na nga po pala si Madam Lori. Ayaw niya pang sumama kanina. Nagluluto siya. Sabi ko, tara na. Minsan lang akong pauwi ng umaga. <laughs>
<laughs> Pambihira.
Tuwing inaano ko to, nilalapit ko sa mukha niya eh.
Hello ka?
Ah. Te, dali, ikaw naman mag-vlog.
Hello guys! Punta tayo ngayon sa Loads Bar and Tapas sa dating Hola Amigo. Tara, kain tayo ng halo-halo.
Yeah. Ang may-ari dyan is mga vlogger din. And LGBT partners din sila. So, tara, pasok tayo. Never pa ako nag-vlog dito, kaya let's vlog. <laughs>
Let's vlog.
Dito na lang kami mga sis sa labas kasi sarado.
Eh,
Ay,
ilan?
ilan po kayo? Tatlo lang.
Tatlo.
O, sige, dito na kami sa loob.
<laughs>
Kasi wala nang ano.
Ano pwede?
Dito ka na lang, madam. Naghalo-halo lang si tita.
Gutom ako eh. Hindi pa ako nag-lunch.
Ako din, kakain ako ng kanin.
Hindi, anong ulamin natin? Tapos dalawang rice na lang.
Kaya nga.
Tingnan natin yung ano, menu. Nasaan po yung menu nyo? Ano yan?
Dinuguan?
Hindi ko alam.
Yeah, dinuguan. Ah, beef to mas. Tapos ito yung adobo, Shanghai. Ito yung menudo.
Chicken. Hindi ko alam kung chop suey.
Ito yung may sabaw.
Ayan, yung kanilang menu for today para sa buffet. Girl. Para tayong ano.
Gutom ka, girl?
<laughs> Gutom na gutom.
Dami niya na.
<laughs> Oo, gutom na gutom ako.
Grabe yung gutom siya, gutom. Eat all you can mga sis, kaya asahan mo marami tayong kukuhanin. Tapos pwede pa tayong bumalik. Pero nakakahiya kasi nagtitinginan sila. <laughs> Sabi ng takaw naman ng babae na to. Si tita, oh.
Ito yun naman.
Umpisahan na natin kumain. Paano tayo tataba? Ay, papayat. Paano tayo papayat nito? Kain tayo ng kain. Manok na naman, lilipad na ako. Kahapon manok ang pagkain ko. Pero ibang luto naman yon. Tikman natin tong lumpia nila.
Ano? Anong masarap, te?
Kumain ko lang. Ha?
Yung? Masarap yung?
Chicken.
Tikman mo nga to.
Ano ba to? Masarap din. Ano ba to?
Beef? Parang beef? Ah, hindi. Parang adobo. Ay, yung ano, pansit.
Beef ata yan. Parang siyang ano, parang siyang tapa.
Try mo yung pansit. Oo, ganon. Ah, tapa si. Try mo yung pansit.
Ano to? Taste, taste.
O, taste, taste.
<laughs> Masarap din.
Ako naman ang magte-taste, taste.
Taste.
Medyo matagal kasi.
Paulit-ulit.
Tapos nabubulol pa. Taste, taste natin yung pansit.
Kumuha ka lang. Kuha ulit ako dun. Nag-lunch ka ba?
Ito ay ano
Lunch kami ko.
ano bang tawag dun, te? Parang ka-taste, taste. Ay, no?
Ha?
Totoong taste, taste.
Totoo.
Ito, tikman mo yung pansit.
Ito lang ang kakainin ko. Okay lang. Yung chicken eh.
Tapos, anong halo-halo mo dun?
Kaka-chicken ko lang kahapon.
Yung halo-halo na order sa labas.
Hindi ba dadalhin dito?
Hindi, mali.
Bagay ginagawa. Kasi sila, oh, mag-order din sila halo.
Ah. Ah, okay. Yung manok naman.
Nan, ano mga ako.
Ah.
Ay, oh, sorry.
<laughs> May pasa, oh.
Madami. Mga nagaganon-ganon yan.
Ay, dapat konti na lang.
Yung adobo. Ay, hindi tayo nakakuha ng minudo. May minudo pa dun eh.
Dapat konti-konti para ano.
Dapat may kandila.
Tikman nyo lahat.
Ay, gutom ako.
Eh, babalik.
Oo, babalik ulit. Dalawa lang naman di ko pa nakukuha. Yung menudo at saka yung yan, yung chopsuey. Sarap ko, oh.
Beef to.
Kaya nga, papa.
Ay,
Mga sis, nakakahiya lang kumuha ng madami kasi nakatingin sila.
Ay, walang pa.
<laughs> Pero okay lang yun.
Time pa kayo. Babayaran naman natin.
feeling mo lang.
Ang sarap. Sarap ng Sprite.
Ang masarap nga ng kwan.
Puro ako kain. Si tita, oh. Naghihintay ng halo-halo.
Pulutan lang ako.
Itong isa, ewan ko. Hindi naman nagtrabaho yan ngayon, nagutom daw. Saan galing?
Hindi nga ako nag-lunch.
Ah, hindi daw nag-lunch. Pagbigyan nyo na, hindi nag-lunch. Pagbigyan nyo na, hindi nag-lunch.
Hindi nag-lunch eh. May
Yung view namin, nandito kami sa tabi ng kalsada.
Ako din, wala ko dun.
Kasi mayroon tong second floor doon, kaso may party.
Nagaling ako.
Tapos dito, maliit lang yung baba nila.
Naglinis kasi ako ng kuko ko para sa kamay.
Maganda naman dito sa labas kasi mainit. May view ka, yung mga dumadaan.
Tapos naligo yung dalawa.
Ito yung Calle Bravo Murillo.
Ba't lahat doon maglilinis?
Sabi ko, magda-diet na ako, pero parang ang mahirap mag-diet.
Diretso ang kwan ni Zach.
Si...
Late naman ang pasok niya. Ako maaga. Dumating na yung halo-halo ni tita. Kami mamaya pa kasi lumalamon pa kami. Lamon talaga.
Lamon talaga.
Ito yung halo-halo nila dito. First time kong maghahalo-halo dito.
Ay, parang ako din ata.
Si tita yung ano, mag-taste-taste muna. <laughs> Taste-taste, tita?
Maya haluin pa.
Sulitin mo na yan. Tayo, magtatrabaho ka na.
Wala nang halo-halo.
Madalang na tayo magkita. Kumuha si Ate Lori ng second plate, pero ako hindi ko na kaya.
May pangmaramihan.
Kaya makikishare na lang ako sa kanya. Sabi ko medyo damihan na. Dalawa naman kami ah. So okay lang yan kasi dalawa yung babayaran namin na buffet. Tig 13 euro kami. Eh dapat uulit pa ako, hindi na siya na lang. So patas lang. <laughs>
Pag kakain kang mag-isa mo, para kang kawawa.
Ito, inom ka. Busog na busog na kami. Ayan yung pagkain namin. So hindi na namin maubos.
Ay, ubusin ko yan.
Tapos meron pa kaming halo-halo. Ito yung itsura ng halo-halo dito sa Hola Amigo. Ay, Lods na siya ngayon.
Lods.
Taste-taste tayo mga sis. Taste-taste.
Ito-taste-taste natin.
Taste-taste natin. Pero, muna natin mga sis bago natin i-taste-taste.
Itingin.
Pero ako normally hindi ko hinahalo ang halo-halo. Ganun lang.
Bakit hindi mo haluin?
Kaya nga halo-halo eh. Para halo-haloin mo.
Inuubos ko muna yung mga ingredients sa ibabaw.
Nyaw. Di ano ng lasa nung ano, yellow na lang.
Ice lang. <laughs> Hindi, ice lang naman yung nasa ibabaw.
<laughs> Kaloka.
Pag hinalo.
Sa ilalim. Ay, sa Pinas kasi, sa Pinas, ang ingredients nasa ilalim.
Oo.
Pero dito, ang ingredients nasa ibabaw. <laughs>
Taste, taste, taste.
Hindi pa yun nahalo masyado. May lang kasi.
Sarap, lasang halo-halo.
Kala ko, lasang ice. <laughs> Lasang gatas.
Sarap, lasang halo-halo. Anong masasabi mo, madam?
Ano? Masarap. Lasang gatas. <laughs>
Diba? Masarap maghalo-halo sa tabi ng daan.
Cheers. Ba yan, ang daming ano to.
Sabay, kain! Dali, kain!
Ang lamig. <laughs>
Saba!
May halo-halo bang mainit?
Mga sis, tapos na kaming kumain. So, ayan, magbabayad na kami. Muntik ko na naman makalimutan yung continuation ng aking vlog. <laughs> Wait lang, magbayad lang kami. Mga sis, dumaan muna kami dito sa Pinoy Store. Bumili tong isa ng
Hindi Pinoy store to.
Ang dumi.
Ay, ano to? Hindi pa, Pinoy, parang Pinoy store.
Hindi.
Hindi ba?
Ibang may-ari nito.
Hindi Pinoy ang may-ari pero maraming Pinoy foods, Pinoy goods na binebenta. Bumili itong isa ng Indomie, nagpapabili yung roommate namin.
Oo.
Kaya dumaan muna kami dito tapos si tita papasok na sa bago niyang work ngayon.
Lalayas na.
Bukas ang start niya pero ngayon na siya pupunta. Good luck! Bye-bye!
Ayan.
Ngayon naman, nandito kami sa, anong tawag dito, te? Chinese store? Bazaar. Para bumili ng anik-anik. May bibilhin daw si madam.
Ate, yung napo-fold.
Bibili daw si Ate Lori ng, ano bibilhin mo? Hinahanap mo?
Ah, ito.
Ay, yung katulad sa amin, ayan yun. Lagayan ng maduming damit. Ewan ko, saan niya kaya yan ilalagay?
Ito?
Wala namang space ang kwarto niya.
Hindi kasi nakakahiya dun sa kasama ko. Nakabuyang-yang yung ano. Yung damit ko.
Ayun yung napo-fold. Duling to.
Huwag yan. Yung ganito. Yung hindi kita.
O yan. Pambata naman yan. Ayan. Bukalkal. Tapos, nakabili nga tayo ng hula hoop. Ito. Try kong mag-hula hoop para mabawasan yung tiyan ko. Kasi magbabakasyon na. Kailangan nating mawala ang tummy-tummy. Try natin. Andito na tayo sa apartment, mga sis. Hindi na ako bumili ng hula hoop kasi ang gaan niya. Ang hirap nun, dapat mabigat, diba? Mag-CR lang tayo, mag-toothbrush, and then meron pa tayong isang oras para magpahinga. Humiga, and then papasok ulit tayo sa work. Alas 8 pa kasi yung pasok ko, is ngayon magsi-6 pa lang. So, meron tayong isang oras.